So maayong adlaw ninyo tanan diha, mga kabuknoy. So karon ni, mga kabuknoy, gi-invite mi sa usa ka Koreano nga ipasakay sa iyang yate. So karon, mga kabuknoy, iturta mo sa yate sa ako ang amigo nga Koreano. So mao ni si Sir Sin, mga kabuknoy, ang nag-invite sa mua nga ipasakay mi sa iyang yate. So atong tanawon, mga kabuknoy, unsa kanindot ang yate dito. Let's go. So diana, mga kabuknoy, gasakay na mi og speedboat, mga kabuknoy, padung na nami karon sa yate ni Sir Sin, mga kabuknoy. So kauban namo, mga kabuknoy, ang guest ni Sir Sin karon nga mo sunset. So mao ni sila, mga kabuknoy, mga Korean ni sila. So ako ipalailan niyo, mga kabuknoy, mo ni si Sir Sin, mga kabuknoy, ang tag-iya sa yate. So diyan na, mga kabuknoy, dodoon namin sa yate, mga kabuknoy, makita na to, mga kabuknoy, kung sa kanindot ang yate diri. So diyan na, mga kabuknoy, grabe pagkanindot sa yate, mga kabuknoy. So karon ni, mga kabuknoy, muduol ta karon, mga kabuknoy, kay mosakay ta dito. So atong tanawon, mga kabuknoy, unsa kanindot ang sud diri sa yate ni Sir Sin, mga kabuknoy. So kato rin ginahan mo sunset, mga kabuknoy, no. So i-PM lang ninyo, mga kabuknoy, ang Panglao Sunset Cruise, mga kabuknoy. So di basta-basta nga to ang kameraman, mga kabuknoy, nga si Janggi, mga kabuknoy, nagsilsila na siya, mga kabuknoy, kay excited kina siya nga mosaka sa yate ni Sir Sin. So mao ni ilang guest, mga kabuknoy, nga ilang gialalayan, mga kabuknoy, grabe ka maayo ni sila. So ubani ko ninyo, mga kabuknoy, itorta mo diri sa yate, mga kabuknoy.
Shout out ko ni Kabuknoy diha.
Idol. So diana, mga kabuknoy, pasulod na diri ko ana, mga kabuknoy. So atong tanawon diri, mga kabuknoy, unsa kanindot ang sud diri, mga kabuknoy. Makita na to diri jud, mga kabuknoy, ang view. Og first time nako nakasakay og yate, mga kabuknoy. Sa pagsud nako diri, mga kabuknoy, grabe nakaingon jud ko diri, mga kabuknoy, grabe jud kanindot diri sa sud, mga kabuknoy. So makita jud nato diri, mga kabuknoy, ang kanindutan sa sud, mga kabuknoy. So karon diri, mga kabuknoy, no, so pasakan namin sa padong sa ibabaw, mga kabuknoy. So tanaw na po nato, mga kabuknoy, unsa ang view dibot sa ibabaw. So diara, mga kabuknoy, pasakan ako sa ibabaw, mga kabuknoy. So atong tanawon, mga kabuknoy, unsa kanindot diri, mga kabuknoy. Grabe, mga kabuknoy, sa pagsakan ako diri, mga kabuknoy, daghang kay guest diri, mga kabuknoy, mga Koreano, mga kabuknoy. So mao ni ang guest ni Sir Sin, mga kabuknoy. Ang entrance sa inyong sunset day, mga kabuknoy, ay napoy libre nga snack diri, mga kabuknoy. Ug di po basta-basta nga ato ang singer diri, mga kabuknoy. Grabe jud kasulit diri, mga kabuknoy. Nya ako na, mga kabuknoy, silsil ra ko ana. So akong gipakita niyo, mga kabuknoy, ang kanindutan diri sa yate ni Sir Sin. Grabe sulit jud kay diri, mga kabuknoy. Mo sunset mo, mga kabuknoy, kay nay libre kanta, mga kabuknoy. Ug di po basta-basta nga ato mga guest diri, mga kabuknoy, mga gwapa o gwapo. So ako di ana, mga kabuknoy, namili na ko ana, mga kabuknoy, kung sa akong kanon na kay libre man ta snack, mga kabuknoy. So karon, mga kabuknoy, atong tilawan lang barbecue, mga kabuknoy. Ah, grabe kalami sa lang barbecue, mga kabuknoy. So masulit sa mo diri, mga kabuknoy, og malingaw mo. So mao ni ang guest ni Sir Sin, mga kabuknoy. Grabe kalipay nila diri, mga kabuknoy. Nagbabay-babay sila sa akong kamera, mga kabuknoy. So kami ana, mga kabuknoy, nagtagay-tagay mi ni Jack Sparrow ni Janggi, mga kabuknoy. Grabe solid kayo. So nagsilsil mi anang duha, mga kabuknoy, kay mura nagumuhubog ni mi ana kay libre tagay man tanan. Ako ana, mga kabuknoy, ah, grabe namin inom sa kabuknoy na tirada, mga kabuknoy ra silsil sa kabuknoy ra. Ah, so karon, mga kabuknoy, nagpaabot mi sa sunset nga mugawas do, grabe jud.